Narito na ang pambansang pantanggal umay upang maghatid ang mga kwento sa buhay. Buong barangay, kapitbahay, mga tropa at tambay, tawagin na pati na rin si nanay. Ano ang kwento mo? Logan na yan! Saan ka man naroon? Logan na yan! Gusto mong mapanood? Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan!
Hello Galogs, kinukumusta ko lang ang mga timbahay. Suki ko mga yan mula nung mauso ang kwentuhang Logan. Ako ang inyong pambansang pantanggal umay, kaka Marc Logan, at ito ang Top 5 Mga Kwentong Marc Logan. Giganting speakers ay nakahanda, party-party music ay timplado na. Para mas pangmalakasan ang galaw, hindi lang kontra-asim kapag sumayaw, kundi mga bimpo ay panghataw. Kung merong classic twins na jaboom, dito sa Davao may magpinsang kaboom. Ang bawat galaw in sync, kaya ang budots mas naging walastik. Kaya maraming naaliw at nabilib, ang budots nila ay talagang nag-hit.
Sugod po kami ng 2024. In-invite ko ang pinsan ko, mag side by side po kami. And views namin umabot ng 1 million views.
Tirik ang araw pero sila ay chill. Ang paggiling feel na feel nitong mga soy-soy na sina Denmark at Ramil.
Bata pa kami, mahilig na kaming sumayaw hanggang lumaki kami at pinagpatuloy na lang namin ang aming pagsasayaw.
Naisipan naming mag-collab dahil may pa-contest dito sa aming barangay dahil mas maganda kaming tingnan pag dalawa kaming magsayaw ng side by side kaysa mag-solo ako.
Si Denmark ang bahala sa moves, si Ramil naman ang makikigroove.
Dati kasi yung mga tito namin, magaling sila sumayaw at doon kami na-inspired na ibalik ulit ang sayaw ng side by side.
Ang trabaho namin ay gutter and roofing installer at minsan peryante rin.
Ang mga mangbubudots ay kanilang pinanis dahil ang galawan nila ay hindi pang semis. Sila ang pangdayo sa ibang barangay, sa kendeng nakahanap ng tagumpay. Sa ibang lugar ay nagpasikat pa ang mga bay.
Na-invite din kami sa Panabo, Mandug at sa pista ng malapit lang sa aming barangay.
Ang maipapayo namin ay respeto sa isa't isa at pag-uunawaan para tuloy-tuloy lang.
Litaw na litaw ang husay kapag wala kang kasabay, pero mas gumagaan minsan, mapatrabaho man o katuwaan kapag may buddy na maaasahan. Pagdating sa pormahan, maraming palaban. Nagkalat ang iba't ibang idea sa daan. Bawat okasyon talagang pinaghahandaan. Dito sa Iligan City, nakilala namin si Attorney, si Tatay Bernie. Pormang-porma, posturang-postura, suit na iba-ibang estilo, kurbata na may iba't ibang disenyo, aakalain mong laman ng opisina dahil na rin sa briefcase niyang dala. Wapak, hindi papakabog o bongga! Araw-araw ganito ang porma ni Tatay Bernie. Madalas siyang mapagkamalang attorney. Pero ang totoo,
Abli, abli.
hindi siya abogado, kundi isang tindero.
Hello, hello! Ako si Bernie Marafuentes, nag-iisang attorney mani sa Iligan City. Nagsimula ako ng pagtitinda ng mani noong 1980s pa. Kutsiro ko noon. Tapos yung mga ang kabayo ko, binibinta ko kasi mahina. Pinalitan ko ng pagtitinda ng mani, pinupuhunan ko yung mani. O, ganun. Pinapatuloy ko na rin kasi maganda man ang takbo ng buhay ko dahil sa mani.
Mani ang kanyang paninda, pero ang kanyang pakulo ang siya ring mabenta. Kung dati hindi siya pinapansin, heto nga't tinodo na niya ang pagpapapansin. Huli niya ang atensyon ng mga customer, kaya't marami ang kanyang potential buyer.
Yung mga office, papupuntahan ko, bibintahan ko, hindi ko papasukin. Ay, nakasuot na ko dito, sila pang may galang sa akin, good morning. Oh, ganun. Ipatuloy ko na rin yung mga not allowed, pinapasok na ako.
Sa kanyang edad, tuloy pa rin ang kanyang pagsisikap. Hindi sinasantabi ang pangarap. Hangad niyang pamilya'y umunlad. Hindi naman sayang ang kanyang pagpapagal dahil ang kanyang pamilya ay labis ang pagmamahal.
Siya ay isang responsable at masipag na ama. At siya rin ang isa sa dahilan kung bakit kami nagpupursaging magkakapatid dahil para po magantihan or masuklian po namin ang lahat ng kanyang sakripisyo at sipag.
Pinatuloy ko yung trabaho ko dahil para mapatuloy ko pa rin ang pagpaaral sa aking mga anak, lalo na sa aking mga apo, para magbigyan sila ng magandang kinabukasan.
Iba ang iyong diskarte, Tatay Bernie. Hindi lang mani ang iyong nalalako sa marami. Inspirasyon ka mula sa iyong exceptional idea at sa iyong pagiging dakilang ama.
Kung naghahanap ng bakasyunan, mga drawing na kailangan ng kulayan, dito sa Rizal, hindi malalayuan, hindi ka mabibigo sa aabutan. Pero hindi lang tanawin dito ang maganda dahil merong nagtatagong maladiwata. Sa una ay mahinhin ang iyong akala, isa palang amak kabugerang bangkera. Mga lalaking bangkero man ang dominante, ayaw pakabog ng tatlong babae. Si Trishelle ang pinakabata sa kanila, sa edad na 19 ay nagsisipag na.
Nagsimula po ako maging bangkera noong 2022 pa po, and yung nagturo po sa akin is yung kaibigan ko po na lalaki. Nakikita ko po, puro lalaki lang po yung nagbabangka. And yung isang bangkero po is yung asawa niya, parang pinatry niya po na mag-drive yung asawa niya, tapos nasa harap po siya. So parang na-amaze po ako na kaya din po pala ng babae na magbangka.
Dahil ipinanganak at lumaki sa Wawa Dam, narito na kanilang source of income. Siyempre, hindi lang ganda ang puhunan, priority niya ang inyong kaligtasan.
Mga reaction po ng ibang customer is yung iba po talaga na-amaze kasi po iilan lang din po yung mga babae. And yung iba naman po natatakot po talaga. Siyempre sa liit po ng katawan ko eh, yung natatakot po sila na kaya ba nito, malakas po ba to? Mabibigay ko po na assurance sa kanila is masasabi ko po sa kanila na safe naman po yung pagbabangka, hindi naman po ganun ka-dangerous. And kung may taripa po kasi kami dyan and yung may mga parang samahan po na ano, may parang may pagsasanay din po na bago maging bangkera, ayun po, na kapag sasakay po sila, wag silang matatakot na sumakay pag babae po yung bangkera, dapat lalo po silang ma-amaze.
Chill na chill ang mga kuya, bangka man ay mauga, malareyna sa trono, poise na poise. Kaya't mapapalingon ka, wala kang choice. Bilang pretty na probinsyana, sa pageant siya rin ay rumarampa. Para maabot ang pangarap, sa trabaho at pag-aaral ay nagsusumikap.
Yung thinking po ng ibang tao is parang kapag babae, hindi na po kaya ng babae yung gawain panlalaki. So, tinry ko po na patunayan na kaya din po pala ng babae na mag-drive po na kahit panglalaking gawain po, kaya din po ng babae.
Abante, babae, wala nang imposible. Sa pagandahan o palakasan, kaya nang makipagsabayan.
Sa lungsod ng Valenzuela ay may eksahirada raw sa paggaya-gaya. Di siya pinaglihi sa luma ha, pero ang boses ay hala, maladekada 60. Siya ang 14 anyos na si Ruel Carino, ang the man with the golden voice na nag-iibang anyo. Dahil ang boses ni Toto, hulma nga naman ng music legend na si Matt Monro.
Ladies and gentlemen, Ruel Carino.
Love is a many splendored thing. It's the April rose that only grows in the early spring. There could never be a portrait of my love, for nobody could paint a dream. Born free, as free as the wind blows, as free as the grass grows, born free to follow your heart. Stay free when no walls divide you. You're free as a roaring tide, so there's no need to hide.
Wow! Plakadong plakado!
All of a sudden, this world's yours.
Nito lang ay nag-viral ang pagsali niya sa The Clones with the Dabarkads at naging winner pa nga for the day. O diba? Mala international sa angas. Pero alam mo ba, ang surpresa, si Ruel pala ay dakila talagang gaya-gaya. Kapag narinig mo siya, kahit di Pasko, eh baka mapilitan kang mag-Noche Buena.
Children's carols in the air, by the Christmas tree, a shower of stardust on your hair.
Bata pa yan, kumakanta na. Nauso na ng video okay eh. Ayun, pinapakinggan niya lang yan. Hanggang alam niya na pala. Alam niya nang kantahin.
Mula nang na-discover ang plakado niyang talento, ilang PWD Got Talent na rin ang kanyang naipanalo. Well, sa galing mo eh, di nga naman nakakapagtaka, iho.
I've never considered it as a disability. I considered it as this ability. Why would it have a negative effect on you If it enhances everything that you do. Even if you have a disability, any kind of disability, almost any kind of disability, you can put to use in a useful way.
Sa murang edad ay ipinakita mo na ang kakayahan mo at walang katumbas ang inspirasyong hatid mo sa mundo. Hello, Galogs! Eh, nandito ako sa Malate. Alam niyo ba, kilala Malate sa dami ng kainan! <laughs> Pero ito napili ko, yan. Oh. Ang pangalan niya ay Mrs. Tambayan daw ito ng mga Mrs. <laughs> Let's go, Mrs. Paborito ng mga Mrs. Sa gitna ng init at usok, aba eh, may hidden preskong tambayan na patok. Oh, stok ka ng stok eh. Ano ba? Let's go. Pagpasok pa lang eh, bungad ang mga pakubo ni Mayora. Oo. Tingnan nyo naman bawat kubo nila. Kita nyo, safe na safe. Meron silang fire pangalis ng sunog. <laughs> Di kinaya eh. Alam nyo, feel na feel mo dito oh. Alam nyo, maano siya, presko, maliwalas. Tapos pag napasobra ka dito ng bulalo, alam mo, pwede ka na humiga dito, papag. Oh. <laughs> Ay, kailangan gumising ka. <laughs> Meron ding air-conditioned VIP rooms kung saan pwede kang mag-concert. At kung bet mong magpasikat ala Efren Bata, ay pwede ka ring mag-billiards with the tropa. Magic! Diba? Sa usapang lafang naman ay kakaiba ang kanilang atake. Nandyan ang kanilang not-so-special bulalo. Meron ding pares na di overload. Agaw pansin din ang mga taken na si Mrs. Meal at iba pang putahe na ang sarap eh for real. Unahin natin tong taken na si Mrs. Bulalo. Ay, sarap. Ay, sobra. <laughs> Hindi ako nagbibiro. Sobra. Sarap.
Super lambot po ang bulalo nila dito. Bulalong Quezon talaga. Ay, pero bulalo rin itong katabi, pero ito po ay ang bulalo special, medyo special bulalo. Tikman naman natin. Tataka ako bakit sinasabing medyo. Eh talaga naman napakasarap. Pares, not overload. <laughs> Yung iba puro overload sinasabi. Ito naman sa kanila, very humble, not overload. Eh, kumpleto rin naman eh. Parang overload na rin talaga. May bulaklak, oh. Bulaklak. Ay, ganda ng bulaklak. Ay, sarap. Grabe. Mas overload pa nga dun sa nag-claim ng overload. Si Maring April, ang utak ng malaprobinsyang kainan na ito, ang misis at ina na minsay nangarap na magkaroon ng negosyo. So, ito ba'y binuksan mo on your own din?
Actually po, ako po yung nag-conceptualize, tapos ang motivation ko po yung family ko, yung husband ko. Sila po talaga yung reason ko kung bakit ginagawa ko.
Sa gitna ng pag-abot ng pangarap ay siyang dagok naman ang sa kanya'y bumungad. Ang mister ni Mrs.? Abay, nahuli niya raw na may iba sa kanilang mismong kainan. Kaya ang relasyong ugat sana ng binuong pangarap ay siya ring dahilan upang gumuho ito ng isang iglap. Sa kabila ng nangyari kay Mrs. ay pinili niyang bumangon at magpatuloy.
Actually, na-realize ko po na yung pagiging babae, hindi po siya natatapos sa pagiging misis lang. Kailangan ko pong maging malakas at matapang para po sa sarili ko, saka especially para po dun sa anak namin. Po talaga yung reason.
Oo.
Sorry, sorry.
Mahirap kayaning ipagpatuloy ang pangarap ng mag-isa, pero may powers ka para pumili ng iyong tadhana. Magpatuloy ka at kakayanin mo sa gitna ng pagtitiis dahil babae ka at di babae lang, misis! Hanggang sa susunod na kwentuhan, samahan ang inyong pambansang pantanggal umay. Sabay-sabay nating basagin ang lumbay, pagaanin ang trip ng buhay. Ako ang inyong si Kaka, Marc Logan po, at ito ang Top 5 Kwento.
Narito na ang pambansang pantanggal umay upang maghatid ang mga kwento sa buhay. Buong barangay kapitbahay, mga tropa at tambay, tawagin na pati na rin si nanay. Ano ang kwento mo? I-Marc Logan na yan! Saan ka man naroon? I-Marc Logan na yan! Gusto mo mapanood? I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan!